Praise God. Praise God. God is good all the time and all the time. God is good. Praise God. Praise God. Isang mapagpalang araw po sa bawat isa. Sa pagkakataong ito, tayo po ay dudulog, lalapit sa ating Diyos na buhay ng may pananampalataya na kung saan may dalawa o tatlo na nagkatipon sa kanyang ngalan. Naroon siya sa kanilang kalagitnaan. Sa araw na ito, tayo po ay dudulog sa Panginoon sa ngalan ng bayan ng Sikatuna sa probinsya ng Bohol. Ating hihilingin sa ating manunubos na maitatag ang altar ng ating Panginoong Hesu Kristo sa bayan ng Sikatuna. Maayong buntag sa atong mga kaigsuonan diha sa Visayas ug sa Mindanao. Bisan pa katong atong mga kaigsuonan nga anaa sa Luzon ug sa laing nasod. Dalaygon ang Ginoo sa walay katapusan. Ang atin pong pagsamba ay mula sa Aklat ng Mga Awit, ikapitumput apat na kabanata. Ang talata po ay labing lima. Mga batis, mga bukal, ikaw rin ang nagpadaloy. Ginawa mong tuyong lupa ang maraming ilog doon. Mga batis, mga bukal, ikaw rin ang nagpapadaloy. Mga batis, mga bukal, ikaw rin ang nagpapadaloy. Ginawa mong tuyong lupa ang maraming ilog doon. Ginawa mong tuyong lupa ang maraming ilog doon. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, kami po'y nagpapasalamat sa pagkakataon na minsan pang makadulog at makalapit sa iyong banal na harapan. Ama, kami po'y nagpapakumbaba, humingi ng tawad sa lahat naming pagkakasala at ang aming panalangin ng banal na dugo ng aming manunubos ang siyang pumawi, maglinis sa lahat naming karumihan. At aming idinudulog sa iyo ang bayan ng Sikatuna sa probinsya ng Bohol. Ang aming panalangin ng lahat ng altar at lahat ng kasunduan na ginawa sa mga ito nang hindi ayon sa pangalan ng aming manunubos ay mapawalang bisa sa pangalan ni Jesus. At ang aming panalangin sa pangunguna ng inyong Santong Espiritu, maitatag ang altar ng aming Panginoong Hesu Kristo sa bayan ng Sikatuna. Maraming maraming salamat po ang aming pag-asa tinugon nyo at tinanggap namin ang aming panalangin sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen. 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 Praise God. Praise God. Ang ating pong pagbubulay ay mula sa Aklat ng Genesis, ikadalawamput anim na kabanata. Ang talata po ay tatlumput. Ayan. Tatlumput lima, tatlumput apat at tatlumput lima. Apat na pung taon si Esau nang siya'y mag-asawa at si Judith na anak ng Heteyong si Beeri ang napangasawa niya. Naging asawa rin niya si Basemat, anak naman ni Elon, isa ring Heteo. Ang dalawang ito ang naging dahilan ng malaking sama ng loob ni Isaac at Rebecca. Ang Diyos po ang magpala ng kanyang buhay at makapangyarihang salita. Ang bahagi pong ito ng banal na kasulatan ay tumutukoy sa pagkuha ni Isaac ng dalawang asawa. Alam niyo po, dun sa kanilang kapanahunan, wala pong maliwanag na utos na isa lang dapat ang asawa mo. Kasi kahit naman yung kanyang tatay na si, o oh, yung kanyang ninuno, lolo, na si Abraham, eh, namatay ho si Sarah, eh, nagkaasawa pa, no? <laughs> So, tapos habang buhay pa nga si Sarah, si yung kanyang katulong, eh, naanakan pa, no? So, itong mga bagay na ito, nung kanilang kapanahonan, walang maliwanag na kautusan.
Gayunman, alam niyo ang nakapagdulot ng kalungkutan sa puso ng mag-asawa, sabi ng verse thirty-five, ang dalawang itong naging dahilan ng malaking sama ng loob ng kanyang mga magulang. Kasi itong dalawang ito ay pawang dayuhan. Alam niyo po, hindi problema ang pagiging dayuhan. Pero kung matatandaan niyo, ang ating nunong, ang ating amang Abraham, nung ipinahanap niya ng mapapangasawa yung kanyang anak na si Isaac, ang sabi niya doon sa kanyang katulong, huwag ka dito humanap, umuwi ka doon sa bayang ko. <laughs> Doon mo ihanap ng asawa ang aking anak. Inihanda na ng Panginoon. Pagdating mo, sabi ng Amang Abraham. Alam niyo po, isang katotohanan ngayong naibahagi ko na kapag magkakaroon po ng premarital counsel, isa po sa discussion ang religion. Praise God, kasi wala pa naman akong na ka-counsel na magkaibang relihiyon. Pero, in the event na magkaroon po ng uh, mag-aasawa na magkaibang relihiyon, alam niyo po, meron na tayong karanasan na ganyan. Na no, bago mag-asawa, nung nanliligaw pa yung babae, eh, Christian, lalaki, sumasama, no? Nagsisimba, nagpe-prayer meeting. At nung sila ay nakasal, aba, biglang hindi na nagsisimba. Tumigil na nung mag-asawa na sila. At nung ilang panahon na, pinipigilan niya na yung misis niya na magsimba. <laughs> At tapos, ang sabi ng misis niya, sumagot yung misis niya sa kanya, nakakilala na ako sa Panginoon sa Iglesia. Uh, sinubukan kitang ihatid sa paanan ng Panginoon. Na akala ko, eh, naging matapat ka at matuwid sa harapan ng Panginoon.
Pero kung hindi, sabi ng misis, huwag mo akong pigilan na gawin ko kung ano ang kalooban ng Diyos. Eh, praise God dun sa mga asawang babae na malakas ang loob <laughs> na sumagot sa kanilang asawang lalaki, ano po, at manindigan sa kanilang pananampalataya. Pero alam niyo, ang sagot ng lalaki dun sa misis, di ba? Turo ni pastor niyo, magpasakop ka sa iyong asawang lalaki. <laughs> Ayun, ginamit pa ang <laughs> turo ng pastor. Alam niyo, isa ho yan sa, yun, kaya ako sinasabi yung discussion patungkol sa bagay na ito. Kasi, eh kung mag-aasawa ka, tapos yung asawa mo gustong, eh paano, nagkaanak kayo, eh gustong ipabinyag yung anak niyo. <laughs> Gustong dalhin dun sa mga nakaugalian nila na ginagawa nila dun sa relihiyon nila. O ano gagawin mo? <laughs> Alam niyo po, ang aking uh, suggestion sa ganitong pagkakataon, simula pa lang. Kaya po sa premarital counseling, we discuss these things. Pag-usapan nyo, you decide on these things ngayon pa lang para kapag mag-asawa na kayo, aba, edi, o de, kung merong umangal, ops, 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 <laughs> nagkasundo tayo, <laughs> pinag-usapan natin yan bago yung kasal, no? Ayun po. So, itong mga bagay na ito, kaya alam nyo, napakahalaga kasi ang kaisipan na tinaglay o nangyari dito sa pag-aasawa ni Esau ng dayuhan, ito ay tila hindi pakikinig sa kanyang magulang. <laughs> Ano po? Pagre-rebelde. Maliwanag na pagre-rebelde sapagkat batid niya yung maaring mangyari. Ihatid siya sa maling pananampalataya, maling pagsamba. Eh mabuti ng mabuti kung maihahatid niya yung kanyang mga misis sa paglilingkod sa Panginoon. O, Kaya, mga anak, ito po isang panawagan galing sa salita ng Diyos. Huwag tayong magdulot ng sama ng loob sa ating mga magulang sa pamamagitan ng pagpili ng kabiyak na hindi natin madadala sa paanan ng ating Panginoon. Ibig sabihin, Bernie, di na, di na tayo papayag dun sa mga di natin kapana, kas, katulad ng pananampalataya, mapangasawa ng aba. Hindi po yan ang sinabi ko. Oh. <laughs> Ang sinabi ko, <laughs> yung hindi madadala. Eh, yun nga yung example na kinuwento ko kanina, ano, na nagsisimba, nagpe-prayer meeting, tapos nung nakasal na, eh, meron din naman po tayong mga kwento na hindi mananampalataya, pero nung naglingkod sa Panginoon, nakakilala sa ating Diyos na buhay. Aba, eh, parang mas, mas mananampalataya pa dun kanilang mga napangasawa, no? Pero, ito po sinasabi natin, napakahalaga pagbabantay. Hindi lamang po dun sa, ito sa pag-aasawa ang tinutukoy natin na yung pagdadala ng sama ng loob sa ating mga magulang. Naku, eh ang tingin nga na ang sinasabi nga natin dito, nagrebelde si Esau sa kanyang nanay at tatay. Eh, ang pagre-rebelde sa magulang ay pagre-rebelde sa Panginoon. So, ano ang sinasabi nito? Aba, hindi lang sa pag-aasawa, ano ang mga ginagawa, ano ang mga iniisip, ano ang mga pinaplano ng mga anak. Eh, isang pagkakataon po na ako at yung aking anak eh, nagkaroon ng hindi pagkakasundo sapagkat iba yung kanyang paniniwala doon sa akin. Sabi ko sa kanya, anak, ang katotohanan na ibinabahagi ko sa iyo, eh, hindi sarili ko, kung hindi yung sinabi ng salita ng Diyos. Ano? Kaya alam nyo, napaka, napakainam na ating ihatid sa katwiran at katotohanan ng salita ng Diyos ang ating sambahayan.
At ito'y magagawa natin, paano? Kung tayo mismo ang magpapatuloy sa pagganap at pagsunod ng kalooban ng Diyos. Minsan may nagsabi sa akin, eh paano gagawin ko? Ayaw, ayaw akong pakinggan. Mga anak ko na sumunod at maglingkod sa Panginoon. Ako, alam niyo po ako, ang pananampalataya ko sa Diyos, walang imposible. Kahit na iba, mukhang iba yung landas na kanilang tinatahak. Ako, ako, eh, dinudulog ko sa Panginoon at ang sinasabi ko sa Panginoon, Lord, batid mo ang landas nila, marapat tahakin nila yung landas mo. At kung hindi nila ito ginagawa, ang mga aking panalangin, ikaw ang magpadala ng iyong Espiritu upang ihatid sila sa katotohanan ng salita. At alam niyo po, yun yung aking pag-asa. Ako'y nagpapasalamat sa Panginoon sapagkat nananatili ako sa pananampalataya ay hindi yung nakikita. Higit sa lahat yung pinananampalataya. Kaya dito ko po nais tawagan yung mga magulang. Kung sa inyong palagay, hindi yung landas na itinalaga ng Panginoon yung nilalakaran ng inyong mga anak po, huwag kayong magdalawang isip na manalangin, dumulog sa ating Diyos na buhay at umasa na tunay ipinagkaloob niya ang ating panalangin. Manalangin tayo. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, kami po'y nagpapasalamat sa pagkakataon na kami ay iyong nililiwanagan. Marami pong salamat sapagkat ang iyong katotohanan ang siyang aming taglay-taglay. At sa oras na ito, kami po'y nagpapakumbaba. Ama, kami dumadalangin sa iyo. Yung mga pagkakataon na aming nalabag ang iyong kalooban, ang kalooban ng aming mga magulang, patawarin po kami. At ang aming hiling, patuloy na kami liwanagan sa pamamagitan ng iyong banal na salita. At sa pangalan ni Jesus, kami nananalig na walang kar- karapatan at walang kapangyarihan ng kasinungalingan ng kaaway sa aming buhay at sa aming sambayan, lalo na sa aming mga anak. Aming idinudulog sa iyo, Panginoon, na tunay ang tahakin ng aming sambahayan ay yung landas na inilatag mo upang aming ganapin at sundin ang iyong dakilang kalooban. Kaya't kami nananalig, Ama, walang kapangyarihan na makakapagpatigil sa kaganapan ng iyong naisin para sa aming mga pamilya sa pangalan ng aming Panginoon Jesus. Ito din po yung aming panalangin sa bayan ng Sikatuna, sa probinsya ng Bohol. Ang aming panalangin, magkaroon ng patawaran, magkaroon ng unawaan sa katawan ng aming Panginoong Hesu Kristo. Ipahintulot mo na ang bawat iglesia ay manindigan sa katotohanan ng pag-ibig na nagmumula sa iyo, Ama. At sa ganitong paraan, magkaroon ng pagkakaisa at sa pangunguna ng iyong Santong Espiritu, maitatag ang altar ng aming Panginoong Hesu Kristo sa bayan ng Sikatuna. Sa altar na ito, makapaghandog ng pagpupuri, pagsamba, makapaghandog ng may kalayaan. Thus we declare the fire of revival sa bayan ng Sikatuna. At dasal namin na dumaloy ito sa Baguio City, Cagayan de Oro, Legazpi, Lipa, Manila, Pampanga, Pateros. Kilusan mo po ang mga bayang ito at maganap ang iyong itinalaga sa kanila. Dasal din namin ang kaunlaran at hayaan mong dumaloy sa buong Luzon, Visayas at Mindanao. Sa ganitong paraan, matupad namin yung tawag mo sa amin to be the launching pad of the gospel, to be a missionary sending country, and to be the America of Asia in the height of its glory. Dasal din po namin ang pangunguna mo sa aming President Marcos, Vice President Duterte, sa Senado, Kongreso, Judiciary, Military, Police, local government. We declare the fear of the Lord na maghari sa aming gobyerno. Dasal din po namin ang iyong pagsama sa aming mga misyonero sa iba't ibang panig ng daigdig. Ikaw po ang kumilos at gumabay, magkaloob ng lahat nilang pangangailangan. As we also claim your blessings sa aming mga O F Ws na tinawag mo bilang overseas Filipino witnesses. Hayaan mong sila'y sumaksi sa mga bansa na iyong pinagdalhan sa kanila. As we also declare peace over Israel and the fire of revival sa U S, sa Brazil, sa Russia at sa South Korea.
Lord, idinudulog din po namin sa iyo ang mga bansa na aming tatahakin, na aming tutunguhin upang manalangin at humingi ng iyong fire of revival. Ikaw ang kumilos sa Vietnam, Myanmar, Cambodia, Thailand, Malaysia, Singapore, Indonesia, at Brunei. Hayaan na sa pagtungo ng iyong lingkod sa mga bayang ito, ang iyong apoy ng kapangyarihan ang manguna upang italaga ang mga lugar na ito para sa iyong makapangyarihang pagkilos. Maraming maraming salamat. We also claim your provision for everything as we believe that indeed you are our Jehovah Jireh. Maraming maraming salamat. Inaangkin namin, tinugon mo, at tinanggap namin ang aming panalangin sa pangalan ng aming Panginoon Jesus. Amen. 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 Praise God. Praise God. Sa pagkakataong ito, hayaan niyo pong salitain ko ang basbas ng Panginoon sa inyo at sa inyong sambahayan. I declare the everlasting love of the Father. I declare the unending blessings of the Son. I declare the sweet, sweet, sweet fellowship of the Holy Spirit now and forever. I declare this new house and lot with parking, with a new vehicle and flourishing business. Jesus' name. Amen. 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 Praise God. Praise God. Hanggang sa susunod. Sama-sama nating ideklara, God bless the Philippines big time. And so we declare to God be all the glory in Jesus' name. Amen. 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 Praise God. Praise God.